Sa May twelve, twenty twenty-five, muling isasagawa ang midterm elections. Kaya habang hindi pa nagsisimula ang paghahain ng C O C, isang alyansang Uniteam ang ipinasok ng partido ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ang pagsasanib pwersa ng kanyang Partido Federal ng Pilipinas at ng Nacionalista Party ni Manny Villar.
We must put our partisan, our personal differences aside, whatever they may be. Merong malaki, merong maliit. Ngunit ay mahalaga, ang pinakamahalaga ay magkasundo tayo kung ano man ang pinakamaganda para matulungan natin ang ating mga kababayan. Yan ang ating gagawin at sabay-sabay natin gagawin.
Noong ikawalo ng Agosto sa Taguig City, sinagawa ang Ceremonial Alliance Signing. Ayon sa Pangulo, malaking hakbang ito para matiyak ang pagkakapanalo ng kanilang mga kandidato sa darating na halalan.
If we are spending our time, our resources, and our energy with opposing one another for political means, then we have very little time, resources, and energy left for transforming our country into a better place, to transforming the lives of our people.
Isa lamang ito sa mga alyansang pinasok ng partido ng Pangulo. Nauna na rito ang Lakas C M D, Nationalist People Coalition at ang National Unity Party. Si Pangulong Marcos ay naging miyembro ng Nacionalista Party mula pa noong taong two thousand nine. Pero taong twenty twenty-two, kumalas ito para sumali sa Partido Federal ng Pilipinas sa pagtakbo nito sa pagkapangulo.
The most important thing is that we share a common vision for the country. Sabi nga natin sa Nacionalista, ang bayan higit sa lahat. Our political party has always supported President Ferdinand Bongbong Marcos. He was part of our senatorial lineup when I ran for president in twenty ten. When he ran for president, the entire party threw its support to his candidacy. I should also mention here that his father, the late President Ferdinand Marcos, was a Nacionalista.
That alliance now has formed the largest political bloc in the Philippines. And that political bloc, uh, where, kung saan man tayo nanggaling, ay tayo nag, tayo'y nagkita-kita dahil sa pagkakasunduan natin na ang kailangan ng Pilipinas para pag, pa, ang kailangan nating gawin para pagandahin ang Pilipinas, para pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino, ang kailangan nating gawin ay sama-sama tayo, dapat kapit-bisig tayo na nagtutulungan at hindi para lamang sa ating partido, hindi para lamang sa ating mga sarili, kung hindi talaga sa serbisyo para sa ating mga kababayan.
Pero ang ilang botante hati ang opinyon kung gagana pa ba ang estratehiyang Unity matapos ang nangyaring breakup sa Uniteam ng Pangulo at ng pangalawang Pangulo.
Lahat-lahat sila nagkakaisa. Wala naman akong masasabi sa kanila. Meron lang naman politician na ah, sana hindi na tinatawag ng dati nung maraming nangungurakot daw, sabi nila, ayon sa kanila. Pero Ah, malalaman naman natin pag na-hire na sila bilang ah, sa inaano natin na na, na vote na natin bilang halimbawa, ah, mayor, councilor, o di man ah, vice president, president, yan. Ah, malalaman natin kung talagang totoo nga sila na mamamayang Pilipino na, na nagkakaisa, na tulong-tulong sa bansang ito upang umunlad.
Sa ngayon, pinipili pa ng Nacionalista Party ang mga ipapasok nilang senatorial slate gaya nina Senator Imee Marcos, Congresswoman Camille Villar at Senator Pia Cayetano. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.